Yung anak mo ba init na init sa school? Dapat meron silang ganito. Turbo fan, napakalaking tulong nito sa anak kong babae, kinder, sa kanyang school. Medyo mainit, hindi siya aircon. Orashare Turbo Fan. Hindi po makakaistorbo sa mga katabi po niya sa upuan. 35 decibels lang siya, mga kaibigan. So hindi mo siya halos maririnig kapag hindi mo masyadong pinansin. At ang maganda nga po dito, natitilt siya 180 degrees pataas, pa ganyan. Yung bilis po ng ikot niya, 13,000 revolution per minute. Kaya malakas din naman talaga. Touch po para malakasan saka pagpatay. At makikita mo rin dyan kung ilang percent na po yung battery niya. From 1 up to 100 ang kanyang lakas. Rechargeable po siya. Ito po yung kanyang charging port. Type C lang siya, mga kaibigan. Tumatagal po ito hanggang 12 hours. Napakakunat po ng battery nito kasi nga 4,000 mAh yung battery niya. Pwede rin siyang i-wall mount ha. Kung kayo po ay nasa dorm at hindi nyo kailangan ng masyadong malalaking mga electric fan, may kasama na po itong pang wall mount. Ayan o, meron po ditong parang gatla. At saka kung halimbawa kayo naman nagta-travel, pwede nyo rin pong dalhin, no? Malaki siya pero at least hindi makakaistorbo dahil napakatahimik lang at saka siyempre magaan lang din naman siya. Ang ganda po ng style. Oh. Kaya kung halimbawa nakita nyo po ito at meron pa pong yellow basket dyan sa taas ng pangalan ko, i-click nyo na po para maka-order po kayo. Mabilis pong nauubos. Orashare Turbo Fan.